<laughs> Iwan. Asler na brad, asler.
Pwede na, pwede.
Eh, pwede na, pwede na no.
Pwede nang bitawan sa ilog.
Iwan na natin siya ngayon. Wala na, ang dako mo, ka na ang kapalit. Mamaya bagungan na naman.
Oo.
Uyong talaga, the best.
Huwag bumitaw ang balde.
Huwag mong bitawan ng balde.
Yun, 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 yun. Yun. Wah! Lukan. Diba? Thanks.
O, paano mo nakita yun? Di, ay sa kulay putik, no?
Dami nga oh.
Oh.
Oo, oo.
Ay, gano'n, no?
Oo. Oo.
Para pala siyang ano, no? Kulay, kulay orange siya, kulay putik.
Naglabas eh.
Ayo.
Ah, naglabas pala.
Pa oh.
Madami.
Oo.
Ito pa.
Wala maganda mga karabas, manlukan gabi, hindi pala araw.
Nangilaw na lang ang lukan na.
Ba't yung nakita ko sa iba, ang naka, ano man to, salansan man sa ano, putik, nakasalansan.
Ay, ginabao na lang nila yun bago.
Ay, wala yan.
Yung nakita ko sa Facebook,
Sige. Kuwan ngayon, may daya na yun.
naka, salansan lang sa putik ko.
Pina pinambaon na lang yun. Ito sa atin, oh. Tingnan mo.
Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Ito, ayun oh.
Oh.
Mga karabas oh. Ay, oh.
Yun, yun. Kaliit lang, oh. Kung tingnan.
Oh.
Pero, medyo malaki yan. Oh.
Maliit lang tingnan pero maliit talaga yan.
Madaya pala yung ating napanood, no? Ito pala yung actual na ano, mga karabas.
Yan talaga.
Ang tunay na pagkuha ng
Hanap pa tayo ng ano. Ayun, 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 oh.
Oh, ito.
Ito.
Ito nga bro, napahawak lang ako eh. May laman pala.
tingin.
Ito mga karabas oh. Ayan oh.
Saan karabas? Ito karabas, oh.
Oh.
Karabas, oh. O yan, oh.
Yeah.
Yan.
Diba?
Napahawak lang, may laman pala.
Hanap pa tayo ng medyo ano.
Gubat plus ito.
Ito pa mga karabas oh, ayun oh. Ito oh. Yan.
Karabas, kunin karabas, oh.
Eh, ito din. Oh, ayun pa oh.
Ito. Karabas, oh.
Okay, hindi.
Yan.
Hindi, hindi na tayo.
Bibi, bibi karabas.
Walang ano to karabas, ha.
Isang,
Walang daya to.
Huwag mo na kunin yan, maliit pa yan.
isa, isang bibi, tapos isang malaki-laki din.
Huwag mo na kunin maliit. Huwag maliit.
<laughs> Iwan lang natin mga malit, mga karabas.
Oo. Kasi babalikan pa natin yan pag lumaki na yun. At hindi, tibay na yung mga taga na yun. Ano, mga karabas oh. Kuhain mo nga.
Kalit, kalit lang.
Ito pa, ito, dalawa oh. Oh.
Yun.
Oh, dalawa.
Ay, dalawa. Kambal mga karabas, linisan natin.
Tama-tama, unang, tama-tama yung unang ulam
Yun. Uy, tatlo.
Tatlo.
Tatlo, brad.
Ito pa, may, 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 may katabi pa, may katabi.
si Kapitan, bigyan ko na to.
Ito pa oh.
Yun. Ah.
Ito, maliit oh, medyo maliit. Brother. Yan. Oh, ah, maliit.
Ah, mali. Maliit pa. Mga karabas, balik, balik ka lang muna dyan.
Maliit, ay, huwag mo na.
Lungga. Ito.
Ya, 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 yan.
Oh.
Ano, hindi, hindi na tayo nag, ano?
<laughs> Hindi na tayo nagpang ano?
<laughs> Nagpang, pangilaw.
Hindi na nagpangilaw ng dakumo.
Ng dakumo. Hindi, panluka na. Mamaya.
Panlukan na mga karabas. Ibang klase. Aming natagpuan ngayong gabi.
Gabi. Ay pa, ay pa, oh. Pa, oh.
Ibang klase aming natagpuan ngayong gabi.
Yun. Ito pa, oh. Oh.
Panlukan na.
Maganda pa naman lukan mga kaharabas, gabi.
Yung walang dakumo, karabas.
Gabi, kitang-kita.
Gabi. Kitang-kita talaga pala. Lumalabas. Kasi pag araw mga karabas, tulad na yan, oh, yan oh, dalawa oh. Pag araw, malalim ang tubig kaya hindi makita.
One,
Ito pa isa oh, Brad. Boy, ito pa isa oh.
two,
Apat. Apat yan ah, apat.
three,
T V mga karabas mga.
four.
Oo.
Grabe no. Hmm.
Yan.
Ganito pala mga ng lukan mga karabas oh.
Tingnan, puno, daw puno ng balin natin. Oh, ano?
Oo, kadami na mga karabas.
Oh. Patay ang dakomo pag binagsakan ng lukan.
Patayan dakumo. Ito, ay kalaki.
Kabilis ni Pings dyan.
Ay, kita ko agad eh.
<laughs> Ano pag sinabi kong dalawa eh, ayun pa.
Isa oh, mga karabas isa.
Ayun pa, isa.
Ito maliit.
Kala mo ikaw, kala mo ikaw lang.
Ay, maliit bitaw, no?
Oo, oh, meron din.
Uy, Roger po di ay.
<laughs> Tinalikuran mo ako.
Uy, Roger.
Diba, oh, maliit oh, yun oh. Yun oh, yan.
Isa, ito yun.
Yan. Pa, oh, isa, maliit oh.
Ito.
Yun oh.
Ang dami.
Yun oh. Yung pa oh sa butas.
Ito.
Ito, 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 ito.
Ito meron din ito, no?
Ito. Yun oh, sa butas na pa.
Yan.
Grabe pa dahil pala, mga karabas.
Oh.
Yan.
Ayun oh, isa sa butas.
Ay, nakakam pala sa butas pala to, no?
Tapos ito pa oh. Butas din.
Kaya nga.
Yun mga karabas, dalawa. Tatlo. Oh. Tapos may dakumo na ako.
Uy.
<laughs> One, two, <laughs> three.
Galing. Galing ka sa iling.
Aroy.
Pangapat na tayo ang lukan niya, brother ah.
Uy, hindi man lukon.
Ano?
Mga karabas. Bagungon man.
Bagungon.
<laughs> Thanks.
Ano yun? Ang lukan nila oh.
Oh, mga karabas, puno na.
Puno na.
Yung, yung dakumo mga karabas, naging lukan na. <laughs> Nawala si dakumo.
Pumalit si lukan?
Dalan.
Wala na ito. Tabi tayo, kabila.
Wala.
Okay. Brad. Babae.
Babae no, tabayan.
Oh, taba pa rin. Ano ba? Bye. Meron pa, Ged?
Tatlo.
Oh, grabe no. Aroy, nagagapong dito yan.
Ah, aro, aro.
Aroy.
Oh, huli pa rin?
Aroy, aroy.
<laughs> Iwan ang sipit niya mga karabas.
Ay.
<laughs>
Yan na. Hanggat ano na yan dyan?
Di, pero paltak pa ng ano yan.
Takpan ng lukan. <laughs> Ano?
Oh, yari ka.
Uy, huli. Tingnan mo yan, Pings.
Lion Pings.
Huwag ka na magdakma-dakma.
Marami-rami na yan.
Marami-rami na yan.
Yan mga karabas, naglipat na kami sa kabila. Medyo paakyat na kami. Punta namin sa aming bangka.
Uh, balik na, mga karabas.
Balik na. Medyo puno na kasi ng lukan ng aming balde.
<laughs> Lukan na mga karabas. <laughs> Naging lukan. Yung ano? Dakumo.
Ay, kailangan pa dalawang timba pa natin dala, no?
Mm.
Next time, better na.
Banyera pala dapat. Ating dinala.
Mahirap din pag panyirap eh.
Hop, hop, gapang na.
Oo, okay.
Gapang na. Hop.
Tingnan mo. Kaya nga sabi ko magbalik na tayo eh. Gaga oh, gawas na. Gaga pa nga ako mga karabas, puno na.
Tara, balik, balik tayo sa kabila. Gapang na ating ano.
Gawas na. Huwag mo ilubog yung bag ko ha, baka
Hawas na yung aming. Oh.
dyan yung gamit natin. Oh, tara na. Medyo puno na yung ating ano.
Awas na kayo nag...
Awas na.
Ano, ano.
Awas na, awas na.
Tara, oh, sila mo.
Ano, tama na ba o ano?
Tama na.
Oh, tayo na.
Tama na yan?
Tama na.
Tama na yan?
Oh, ayan pa oh. Ayan yan. May, may, may isa pa Brad na nakawala.
Tama mo, tama na.
Tama na yan, awas na.
Awas na rin yan. Hmm?
Hmm?
Awas na rin. Nakita ko sana ko.
Hmm?
Ay, wala na.
Talagang tuluyang pauwi na. Awas na eh.
Hiramin mo yung banyera nila doon bago
Ah.
linisan natin. Ano yan tinda nyo?
Tinda kami ng kwan. Lukan mga karabas, sare. Kasama ang dakumo.
Sa ating bangka.
Madami oh. Ay na. Oh, oh, yun na.
Yung Laga. Ano na?
Ayun, Pengs. Naga, kwan?
Da, kamang.
Tamang gali.
Oh, lagyan dito.
Mga karabas, tuluyan namin yung ano, dakumo. Baka umatay. Naipit sa lukan. Nawala si Dakumo, si Lukan nakita. Tiba memang harvest ni Pinks G.
Uy, Roger.
Dala lahat.
Malaki oh. Sige, ulit.
Uh, malaki.
Sa tuloy sa ako lagay?
Doon.
Hugasan ba yan? Hugasan.
Gasa ba yan? No.
Na, nakagitla ako eh.
Ang ano naman, bagungin naman yung aming kwan, puntarya.
Sana naman eh.
You know?
Yan, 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 malaki, malaki.
Oh, kalaki Mar.
Yan. Sige.
Oh, kalaki.
Oh, dami.
Gasam to.
Hugasan mo natin.
Pangatiyan na. <laughs>
<laughs> Ano, dami oh. Yan, Brad, oh, Brad, Brad, yan oh.
Nangatiyan na tuloy. Ibang klase pala mga karabas. Pag nawala si Dakomo. Sari-sari na lang. <laughs>
Buti ka mo may kapalit na.
Oo. Ano talaga mga karabas eh. Kung anong mapakinabangan. Kunin.
Ayan mo mga karabas oh. Sabilan. Oh. At ano si Peng si magdampot ah. Sagkasag talaga sa magdampot eh.
Marami.
Ganadong ganado. Wag, baka mangyaya ka pa sa kabila mang lukan ha.
Oo.
Ano?
Oo daw. Oo daw.
Manlukan ba tayo? Thanks.
Ha?
Manlukan ba tayo?
Ikaw?
Ikaw?
Daw medyo gabi naman ah.
Gabi na.
Maluto pa tayo.
Okay.
Luto pa tayo.
Usa.
Patay.
Ay, iya.
Uy.
Patay na yung Brad. Tingnan mo.
Bawal magkasakit mga karabas ano. Baka magkasakit tayo sa ulcer. Pero may nakita ako karabas.
Yun.
Pabol.
Harabas. Oh.
Saan tayo?
Pabalik na tayo mga karabas ano. Bangka.
Oh, tara na.
Uwi na tayo. Maluto pa tayo. Kain. Kunting luto lang naman yan. Oh, dami rin ang sabilan natin ano. Yeah. Halo, halo eh. Huwag sama-samahin.
Patay ang bakungo. Brother. Hmm? Patay ang bakungo.
Ano? Ano na?
Bakungo.
Ba <laughs> Dako mo.
Ano?
Hindi matayo, nag nag-akyat eh.
Dakumo. Oh, mga karabas oh.
Bako mo talaga.
Dakumo.
<laughs> Dako mo.
Dakumo.
Dakomo.
Oh, ako bakungo yan, ha. Nagtataka sila kay alam nila lulutuin sila eh.
Ba? Uwi na kami mga karabas sa bangka. Eh, medyo gabi na eh.
Yan.
Nagugutom na rin. Ano? <laughs> Tahimik.
Ayun mga karabas, dito na po kami sa Raptor eh. Magluluto na kami <laughs> ng aming ulaming dakumo.
Tara.
Medyo gutom na eh.
Ang aming ulam, dakungo.
Get ka.
Gutom na, gutom.
<laughs> Wala nang imik.
Rolling. Da. Dalawa, pipili na natin yung malalaki para masarap.
Oh, may sama ng ano, kabilan.
Ha?
Oh.
Ba, a- apa lang ba yan?
Gaya sa ano, ba't
Manyira, Peng?
Ha?
Manyira.
Banyera?
Hmm.
Ito dami.
Oh.
Ay.
Kapit pang ila. Kakyatan.
Ate, pili niyo mga yung, yung malaki.
Yung patay ang piliin mo.
Ay, patay pala, patay.
Oo.
Ay, puro buhay man to.
Ubay man ka. Ay, meron.
Ano yung mga balda oh.
Meron, Peng. You know?
Buhay oh, buhay.
Ay, buhay.
Oh, ang laki oh. Aray, aray! Ah, nabili pala to. Oh.
<laughs> May mukha nga, may ano eh. Sipit eh.
Da, panigpit pala tong...
Ano kanina wala ka man din sipit.
Laki po. Da, marami ganito.
Lukan.
Tayo sa ako.
Tuwak na ito. Blue crabs. Ito, bitawan natin. Mabuhay pa yan.
Lalaki oy. Ginawa, bili ba ito, Mar?
Oo.
Oo, bili yan.
Ibenta ba konti-konti? Ulam na lang natin. Makatikim pa pamilya natin.
Dahil pa naman.
Kami nga dati pag nangilaw na, dalawang sako gid.
Ito?
Oo.
Oro, dahil pala.
Oh, laga lang.
Ay, hindi pa asin. Bitsin, no?
Oo.
Di, hindi ka mapili hindi magwantes. No? No?
Hmm.
Pero hugasan lang ba?
Linis na. Um,
Dakungo. Alimango.
Oops, bagsik.
Ibang was?
Ayos na yan. Ay, tabang na lang yun, oh.
Ito nga.
Baguan na lang. Hop.
Ano pa?
Salang mo na.
Saan na yan?
Oh.
Ay, di lang yung matubig.
Ayan.
Ah, ganun pa.
Oh, mga karabas, ano? Lukan.
Dami na, oh. Ihalo na kayo sa bilan dyan.
Ibo na talaga.
Mga karabas, i-ika natin yung ano, yung dako. Ating isalang.
Hatiin natin.
Ito yung ano, mga karabas, bagungon. Bato.
Hmm, ito. Bahala na important.
Dabo, dahil ba to?
Oh, meron pa oh.
Uy, dako mo ba po?
Gaya dala, banyera, gusto mo magano.
Kahit yan lang yun.
Natin.
Uy.
Ay, stay.
Uy, parang ba to?
Grabe naman niya mga karabas, mataba.
Karabas, yung yung ating sausawan.
Laga lang.
Eh. Oh, oh, grabe ang sili niya oh. Oh, ayaw mo magpakain ay.
Sarap to mga karabas.
Ano Brad? Tingnan natin kung sino tuturo ang sipon. <laughs>
Uy, Roger.
<laughs> Ay mga kaharabas, paparte niya ng apat yung aming huli.
Ano ginagawa mo dyan, Bangs?
Ah, binibilang niya.
Ito, partiyan kami ngayon, oh.
Huh, gani.
Ayusin mo! <laughs> Baka may magalit sa'yo.
Anim.
Brad, yung isa wala ba ginalagyan, Brad?
Ay, iba pala, no?
<laughs> Sige, lagyan mo dose.
Bakit na ba yun?
Dose, dose.
Dose, para ano.
Two, four, six,
Isa pa. Isang, isang six pa.
seven. Lima pala, no?
Uy, susunod doon, Brad.
Ha?
Susunod doon ah.
Ba?
Doon.
Lima.
Lagi ka?
Meron pa.
Ah, Brad yan.
Ito na rin.
Ayos yan. Brad, wala nang katas yan. Wala nang... Mabilis ang luto lang ng mga, mga kaharabas. Gutom na talaga eh. Wala nang ano ng dekado.
Ginamit eh.
Sabi na.
Sige, madali ano eh. Ito yung tuyo talaga, mga karabas.
Balik, balik, balik. Balik, oh.
Huwag sagiin, mainit.
Di ba talaga eh? Matindi talaga magparte sa Pings J, mga karabas. Oh?
Walang lamangan.
Walang lamangan talaga. Yan ang paghahati talaga, ang pantay-pantay. Walang lamang.
Pati bala, mga karabas.
Sige, bala.
Pinarte na.
Kaya apat yan, para dalawang kanya.
Hindi, bigay dun sa kabila.
Ha?
Kapitan.
Ay, bigay mo kay Kap?
Eh, ikaw nang bala.
Bala ka.
Saglit.
Ay, mga kaharabas ay hindi namin naubos ang ulam. Pings G.
Hindi naubos ang ulam namin ngayon ngayong gabi. At kailangan ito bukas. May pangalan to eh.
May pangalan?
May pangalan to.
Uy.
Kay Lalab.
Ay, <laughs> unang-una sa prinsesa.
Oy.
Kay P H G.
Ay, malaki! Kataya mo! <laughs>
Yung sa aming ampon, kay Jay.
Uy, <laughs> ambon.
Ah, po talaga ah.
Kay Lalab.
Uy.
Oy.
Sa akin.
Uy. Pinapili niya na Brad yung malalaki.
Sa kay Jay. Sa akin.
Uy, laki.
Kay Lalab. Yan.
Palit-palit na lang ah.
Kay Jay.
Balik-balik man yan.
Oh, may bonus pa. Diyan ka ba?
Kataya mo, Jay.
Oh, <laughs>
<laughs> Kumanguha ko ba?
Ito, kay Lalab oh.
yun.
Yan, Lalab.
Ay, cute!
Kay Lalab yan ha.
Aroy.
<laughs> Cute!
Ay, meron na pangalan yan ha. Wala lang bulangan yan ha.
Ay, sa imo pinggay.
Sa akin. Kay Jay.
Dami mo.
Yung matira, yung matirang galamay, kay Lalab pa rin yan. Yan. Yan oh. Yan. Kay Lalab yan ang galamay.
Parte mo na bukas yan ha.
Pero kay pero kay pero kay lalab lang din lahat yan.
Walang, ano? Kasi.
Par parte daw pero nagalo-halo na rin.
Na. Pero kay lalab lang din lahat yan.
Bukas, dalhin mo bukas yung pambipe. Kay bipipihin mo ako bukas.
Buyag.
Ikaw, hipon, alimango.
Ay, makalimango naman pala tayo bukas.
<laughs>
Ay, alimango?
Oo.
Pwede rin.
Sira ng bibe.
Hindi na mag-ano.
Ulit-ulit na lang bibe.
Hindi mga karabas, pag, pag walang plastic to, kainin ng ano, ng mabait.